Mapagpalang gabi at umaga sa inyo guys. Makikita nyo dito ang pinsalang dulot ng malakas na pagyanig dito sa Cebu. Mga nagbagsakang malalaking tipak ng bato at mga gusali ang bumungad sa amin nang baybayin namin ang kahabaan ng syudad papuntang probinsya. Mga tulay na nakakatakot daanan dahil sa pangambang baka tuluyang bumagay ito. Bago pala namin puntahan ng San Remigio at Medellin, nagtungo muna nga pala kami sa isang supermarket dito sa Cebu para mamili ng mga ready to eat na pagkain na pwedeng mapagkasya sa apat na daang pamilya. At nakakatuwa lang din isipin na ready ang ating team para iwan ang kanilang mga trabaho at tumulong sa mga naapektuhan ng lindol. Naalala ko ang isa sa mga pangaral ng ating Panginoong Hesus na makikita at nasusulat sa Matthew twenty-five verse forty. Truly I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did for me. Ang ibig sabihin nito, ang anumang kabutihan na ginagawa natin para sa iba, lalo na sa mga taong nahihirapan at nangangailangan, ay tinuturing na ginagawa mismo natin ito para sa Panginoong Hesus dahil ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa gawa ng pagmamahal at malasakit sa kapwa. At isa sa mga nakita ko at nasusulat din sa Biblia, sa Proverbs nineteen verse seventeen, "Whoever is kind to the poor lends to the Lord, and He will reward them for what they have done." Napakaganda ng nabasa natin dahil nakakasigurado tayo na ang ating Panginoong Diyos mismo ang gagalaw sa buhay natin sa lahat ng kabutihang ginagawa natin sa kapwa natin. Sa mga panahon na to, halo-halo ang emosyon na nararamdaman ko. Kagaya ng masaya ko dahil makakapag-abot kami ng tulong sa abot ng aming makakaya, together with my team and Living Word Banawa. But at the same time, nakakalungkot na nakakatakot dahil masyadong mahina ang emosyon ko sa mga taong nakakaawa ang kalagayan. Kaya habang papunta kami sa aming destinasyon, halos minuminuto akong nagdadasal na gabayan kami ng Panginoon na walang mangyari sa aming masama o mapahamak. Napakaraming mga tao na tutulog sa gilid ng kalsada, mga taong nawasak ang tahanan, mga taong wala nang matirahan, at higit sa lahat, mga taong nangangailangan ng tulong natin. Siyempre hindi lang ako, kundi kayo din. Kaya nananawagan ako sa mga kapwa ko influencers, vloggers, o content creators na iwan muna natin ang ating mga trabaho at magbigay muna tayo ng oras para sa mga taong mas nangangailangan. Wasak na paaralan din ang nadaanan namin, partikular na sa Daang Bantayan. Napakadilim, mga sirang daan, nagbagsakang poste ang nadaanan namin sa kahabaan ng lugar.
So nandito na tayo sa lugar after mga four hours na biyahe dahil um, isa sa mga church leader namin may nag-aya na magbigay kami ng tulong. So ayun, iaabot na nila yung tulong, tol.
Kaya maingat naming binababa dito ang mga pinamili namin na mga tubig, canned goods, biskwit, kape at bigas, at iabot sa mga naapektuhan ng malakas na paglindol.
Habang binababa namin dito ang mga ipamimigay, nag-uusap kami dito na napaka-random lang ng nangyayari sa Cebu. Wala man lang warning o balita patungkol dito. Isa na rin siguro to na wake-up call ng ating Panginoon na talikuran at pagsisihan natin ang ating mga kasalanan at mas lumapit at manampalataya tayo sa Kanya sapagkat siya ang tunay na nagbibigay kagalakan at kasiyahan sa buhay ng bawat isa. Mapalad pa rin tayo dahil meron tayong oras para magsisi at mas makilala siya. Kaya kung ikaw na nakakapanood nito, magalak ka dahil may pag-asa pa tayo na mas makilala siya, na mas mapalapit sa Kanya. At higit sa lahat, natanggapin siya bilang iyong Panginoon Diyos. Bago pala namin lisanin ang Medellin, eh nagdasal muna kami upang humingi ng gabay at proteksyon sa Panginoon. Dahil ang susunod namin pupuntahan, dito naman sa Living Word sa San Remigio. Noong mga oras na to, nagtataka ako bakit parang hindi kami napapagod. Dahil ilang oras kaming nasa labas, nagda-drive at nagkukwentuhan. Pero isa lang ang alam ko, nakasama namin ng Diyos sa paglalakbay namin at iniingatan at inaalagaan niya kami dahil siya lang mismo ang nakakakita kung ano ba ang nasa puso ng bawat isa. Kaawa-awa ang lugar na ito dahil dito rin nakatayo ang Ecarma Beach House kung saan minsan kami nagbabakasyon, mga sirang poste, gusali, mga nag-angatan na daanan ang bumungad sa amin. Pero sa awa ng Diyos, ligtas kaming nakapunta sa aming destinasyon upang maiabot ang munting tulong at maibigay ang generator na binili ng isa sa mga brothers in Christ natin na si Eros. At bago kami umuwi, nagpasalamat kami sa Panginoon sa lahat ng kabutihang ginagawa niya sa buhay ng bawat isa. At paalala na kahit ano't ano pa ang nangyayari sa buhay natin, huwag natin kakalimutan na lagi natin siyang kasama. At kahit kailan na hindi niya tayo iiwan sa kahit na anong problema na o challenges na dumarating sa ating buhay. Kaya ikaw kapatid, hindi ito isang aksidente na napanood mo to. This is actually a calling from God na talikuran natin ang ating mga kasalanan at mas lumapit at magkaroon pa tayo ng tunay na relasyon sa ating Panginoong Hesukristo. Mag-iingat ka palagi at gabayan ka nawa ng Panginoon.